Kaya pag bumili siya ng mas malaking yate, di, ba, akin na lang yung mas maliit yate.
Ano si daddy mo?
Assistant yan, pag ginamit mo malaki, nakasulat sa'yo.
Ayun o.
May backup ako, yate mo malaki.
Ayun si daddy oh. Daddy! Ya, talika ya. Picture tayong tatlo. Dali. Dito sa pool.
O, sa kanya, kumuha na ng oo.
Kadong.
Basta, paharap siya ni Jaden sa akin, hindi niya, o, di tapos.
Dong, bilis mo, dong. Wow.
Lahat naman sa kanya, ano pa gusto niyo?
Mahuhulog na yung ano. <laughs> Yung cellphone. Wala kasi tayong ipit-ipit. Wala kasi tayong ipit-ipit.
Bumibili ng stick. Yung stick na pang ano.
Credit card naman si Ami, oo.
Pang.
Kaya kay McD.
Stick.
Eh, bumili ako nun eh. Ano naman siya, luwag-luwag.
O siyempre, credit card nakasulat, McD, Jimmy Cham nakasulat.
Ano ba maganda?
Care of Jimmy Chan.
So, hello guys.
Kapag pindot mo eh.
Swimming ulit kami ah. Alin?
Stick na.
Kaya nga.
Eh, sabi niya, lahat daw siya nagpapakarga ng ano, ng ano.
Wala eh.
Sinag, sinagot ko siya. Sinagot ko siya eh, sa, yung, yung sa R F I D, di ba?
Sarap maligo.
Lahat ng sakay sa nagpapakarga. Sabi niya, lahat ako nagpapakarga
So, ito yung swimming pool nila guys.
Hindi. Hindi, siyempre pati kotse mo, lahat kasi limang libo para tapos ang usapan.
Yan ang swimming pool nila.
Lahat ng email nakasayo, pag nag-email na nasa isang libo na karga mo agad five thousand lahat ng kotse. Para walang problema, hindi ka pumipis ko. Diba? Kasi pag kunyari, ginamit ng tatay niya sa sakyan, biglang hininto, wala nang bala.
Yeah.
Ipipesyon ng iba, ba't wala nang bala to? Ganito. Di karga mo ng kargada, yosi na yosi.
Ooh,
Pag bumaba ng sing, karga mo agad dito. Para walang pwesto-pwesto. Kaya nga. Tapos pag bayad Meralco, sama mo na. Akin na, Meralco, ano, hawakan ni pala.
nabingi-bingi ako kahapon. So, guys.
Ligo ba si nanay?
Kabingi. Oo, nag-ano na siya.
Ay, hindi na siya magsiswimming dito?
Ayaw niya na eh.
Ah, ayaw niya ng swimming pool.
Eh, nako, doon ka nakarga, kung ako sa kanya, lagyan ko lahat ng sasakyan ko, may aircon buong buong
Baka yung swimming yan.
Ha?
bahay.
Gusto na siya magpahinga daw.
Ako sa kanya, hindi pala split type palalagay ko. Yung palalagay ko yung naglalagay. Yung, yung nagkakabit sa hotel, yung centralized lahat, pati yung kasilyas, may aircon sa ilalim. Hindi na, pa, pag nagpapangsay ka, mag-pangsay ka sa sobrang lamig.
Stop ka na rin?
Hindi, magpapahinga pa ako.
Ako din eh. Si Kuy Kuy.
Hayaan mo kahit tulong
Si tatay dun pa sa dagat eh.
Bakit? Kasi,
Basta pag mga ten thirty, paakit kami.
Si tatay nandun pa sa dagat. Si Kayla?
O kahit mga eleven.
Sabay na kami.
Bago mag eleven. Kasi eleven thirty. Dapat alis tayo.
Alis na tayo.
Mga eleven
So, ang sarap maligo dito guys.
Mahaba pang biyahe.
So, ayan, may tip kayo sa ang ganda dito. Pag pumunta kayo, kailangan kasama mo yung family mo para ma-enjoy mo yung life mo.
Hindi, oo nga. Sige, sabihin natin. Yun yung
So, ayan, marami kami guys. Pero ang sinama lang namin, nagtitipid kami.
Isang floor kay Magda, yung isang floor, binayaran niya para sa kanya.
Ito yung resort ng Zambales. Zambales Bakasyunan. Yun. Ang ganda dito.
Oo, sa kanya, inaalis
So, may dagat din siya sa gilid. Pero hindi masyadong maputi yung buhangin. Pero okay na rin din. Okay na rin siya. So, nagtitipid kayo, dito na kayo guys. So, ayan. Ang sarap maligo.
Oo, nandiyan naman si Siren.
Kahapon pa kami naliligo.
At least, pag nag-office doon sa Jollibee na doon.
Mm.
Dahil ayaw ko pupuntahan ko.
Sarap ang tubig.
Sila kumuha ng office din.
<clears throat>
Pwede naman sa cover eh.
Malaki yung swimming pool nila. So, ayan. Ang lawak ng swimming pool nila, guys. So, konti lang ang naliligo kasi kahapon marami. So, ayan si Taikoy. Meron siyang
Eh, siyempre.
salbabida na pangbata. Yun lang ang nabili namin. So, ayun lang. Tapos, dali mo na tong cellphone.
Ha?
Pag akyat mo.
Okay.
Ha?
Kakakit na ako eh.
Kaya nga.
Ito na ako.
Sama mo na ito.
Oo ba?
So, guys, bye. Bye, bye, bye.
Lahat ng gusto mo ibibigay ko, hindi kita isusumbong kay Macmary.
Tayo kay Taikoy. Ni Taikoy, ayaw na ni Daddy.
Ayaw mo ng palakad ni Gibson, di ba?
Ayaw na ni Daddy. So, mamaya tayo mga ano, ten thirty.
Dom, picture mo ako dito.
Ano? Bago mag eleven. Anong eleven? eleven. So, bye guys. eleven! Akit na tayo. Akit na tayo kasi ano eh.
Uwi na.
Oo, magpahinga tayo.
Reklamo ka.
Bye!
Gusto mo.